Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? Welcome po sa aking another vlog. Today is Saturday, so ngayon is wala po kaming pasok kasi lahat po ng shop dito po ngayon sa Accra is closed. It's hindi naman siya holiday pero meron po kasing namatay na queen, yung ano nila, yung queen, yung parang Ga Nyame ata is namatay. So may order na close lahat ng establishment this day. So whatever it is, supermarket, restaurant, or whatsoever is closed. Ngayon pupunta ako ng ECG kasi bibili ako ng ECG ngayon or yung kuryente namin kasi yung kuryente namin is prepaid. Masyado kasi mabilis yung consumption namin ng kuryente ngayon. Kasi yung isang aircon sa bahay, kakakabit lang. Eh, ayun. Malakas kumain. So mainit ngayon sa labas kasi it's tanghaling tapat. Ayan. Yung nangongolekta ng basura, yan yung mga makikita dito sa labas. So, wala masyadong bumibiyahe pala kasi nga mostly nasa Accra. Accra lang naman yung saradong mga establishment ngayon. So, hopefully nga is open yung binibilhan ng kuryente. Yung shop namin is closed. So, parang day off na rin namin ngayon dito sa bahay. Ayan. So, sarado siya. Hindi talaga kami pwedeng kumuha nga, mag-ano ngayon, mag-operate. Or else we'll be in a big trouble. Ayan. Nasa loob pa siguro si Samir. Ayan. Yan yung shop namin. Ay, umuwi na siguro siya kasi wala na dyan yung sasakyan niya. Dito na nga po ako ngayon sa may bilihan ng ECG. Ayan. Sarado rin yung mga tindahan ngayon. Tignan yung mga bata nag-aano. So ayan, bibili lang ako ng kuryente <laughs> ngayon. Sarado yung mga tindahan. Nakikita nyo sa likod ko kasi nga hindi naman siya holiday ngayon. Pero yun nga, in respect na rin kasi it's order po from the Ga community. So, dito ako bibili.
Sɛ mokɔ vendor hɔ nkɔyɛ saa payment no.
100 cedis.
Charlie Star and way na.
So ayan, dito ako bibili na.
50.
Can you check how much left, please? Because, you know, I'm a bit confused on the ECG.
It's 353.
Huh?
353.
353?
Yeah.
353. It's too much, oh.
Really?
Yeah. You want me to take a picture?
No, I can see. Okay, it's fine, please. Just buy 100. I can see. Why is because when I check it's 73 and 50 something. So that's why I'm confused if 40 something or 73. So that's why I came here to buy ECG. So 353. It's okay, just buy 100. I will add, yes.
Me and then
Oh, no problem.
Ang laki pa pala ng ECG namin. <laughs> 353 pa. Akala ko 70 something. Okay, 353.
Na mpɛ sɛ yɛgyegye ahɔhoɔ so because wonim da wotu.
353. Okay. Thank you. Sorry for that. So, <laughs> nagulat ako. 353 pa pala yung ECG namin. Akala ko eh 50 na lang or 73. Pero nakita ko dun sa listahan talaga is 353. Makikita dito sa labas. Dito sa may Weija. Ayan. Actually, napakainit ngayon, tanghaling tapat. Pero wala, no choice. Need to buy ECG. Dito na ako sa loob ng sasakyan. Tawagin ko nga to si auntie para makabili ako ng mani. Auntie, how much is the ground?
3 cedi 5 cedis.
Can you give me 10 cedis, please? Yan, bili tayo ng mani kasi ang mani dito, binibenta nila is masarap. Wala akong 10 cedis. So, ayan. Hanap lang ako ng barya. 10 cedis, okay na siguro yun. Ayan si auntie. Ayan, binibenta ni auntie, oh. Are. 10 cedis, auntie? Okay. Ay, ang dami niyang binigay, oh. Here, auntie. Customer. Oh. Ayan. Okay, thank you, auntie. Here for you, auntie. Just take it.
Oh, yeah.
Okay. It's too hot, oh, and you're selling this time.
Oh.
Okay, auntie, you're welcome. <laughs> Yeah, so
It's not like first.
Yes, before I always buy you.
Before it wasn't like this.
Yeah, 5 cedis, 3 cedis is just like now it's 5 cedis.
First, 1 cedi or 50 pesewas, you buy this.
Yes. You'll buy.
Buy this, yes.
And that one is before 50 pesos.
50, those days, 50 cedi, 50 pesewas.
Now, how much? 3 cedis.
50 pesewas, now 3 cedi.
Hey, too much oh.
Yes.
Ghana, Ghana.
Ghana no be easy again.
<laughs> What can we do?
Ghana no be easy again, oh.
No, it's too expensive oh, everything.
Sometimes you can, this one be 5 cedi.
No, yes, I saw. I even last time I bought, I said to auntie, why this one is too small, oh, 5 cedis.
It will be 5 cedi.
And she said it's too much now.
You see, the reason is that we are using groundnut to do a lot of things now.
Yes. Me, I like groundnuts also to groundnut paste.
It's nutritious, it's good.
Yes, it's very good. Okay, see you then. Ayan, nakipagmarites pa ako kay kuya. So ngayon, uwi na ako. Maghanap muna ako ng uling. Ayan, kasi bumili ako ng groundnuts. Ang tawag kasi sa mani dito is groundnuts. So, time to go home. Oops. Wala nga talagang masyadong open na establishment ngayon. Kasi nga dahil sa funeral. Tanghaling tapat, pero kayod pa rin. Ayan. Yung mga makikita dito sa daan dito sa Accra. Yan, plantain chips tsaka tubig, binibenta nila. So, kahit ano, binibenta nila dito sa gilid ng daan. Tissue, chemicals, or whatsoever, tubig, mostly mga pagkain. Yan yung mga binibenta talaga nila dito sa gilid ng daan. Tawag nila na Weija Traffic Light or Weija Junction. Yan. Mabundok na yan. Hills na yan siya dyan. Part na yan siya ng McCarthy Hills kung saan kami nakatira. Ayan. Tingnan nyo. Traffic pa. So, buti nga gumagana yung traffic light. Minsan, hindi yan siya nag-work. Minsan lang naman pag walang kuryente, hindi siya nag-work. Pero, gumagana naman yan talaga kahit papaano. Kahit naman yung sabi nila is sarado din. So, nakita ko nga kanina, nang dumaan ako, yung Chinatown is sarado. So, ipapakita ko sa inyo kung saan yung Chinatown. Malapit lang naman dito sa bahay. Ayan yung Chinatown sa right side. So, sarado siya. Kita nyo naman. Ayun. Andito na tayo ngayon malapit sa bahay. Ito yung tinatawag nila na McCarthy Hills Traffic Light. Ayun, ang daming mga bumibili ng pagkain doon kasi yan lang ata yung open ngayon. Malapit na rin naman ako sa bahay.
Andito na nga ako sa bahay ngayon. Nakabili na ako ng kuryente. Ayan, prepaid. Itatap ko na lang to dito sa aming metro. Kasi minsan kasi, hindi ko alam kung natatap ko ba ng maayos or hindi. Pero nung nakaraan kasi bumili kami ng 300. Meron pa palang laman, sabi ko nga kanina sa vlog. So ito, ayan yung aming kuryente. Sabi 353 pa, di ko naman nakikita dito. So tatap lang siya dyan. So good ata, ayan, load. So hindi ko siya makita ngayon kung magkano yung laman. Hindi naman kasi siya 353. 100 something lang ata. So nako-confuse kasi ako dito kasi ang daming numerong lumalabas. So hindi ko alam kung saan ba talaga dito yung tamang laman ng aming kuryente or yung load niya. Kasi nakakalito. Ang daming lumalabas sa numero, hindi ko alam kung saan dito. So good luck na lang talaga pag ano. So papakita ko sa inyo ngayon yung pool dito sa bahay. Wow, ang ganda. Sarap maligo ngayon. Tingnan nyo, mukhang malinis. Hindi naman siya ganun kalinis, pero parang na kakalagay lang ng chlorine. As ang fountain niya, oh. Ayan, so amoy chlorine yung pool. Mamaya, maliligo kami. Try ko na lang mamaya pala. Kung hindi ako tatamarin, pero parang ang sarap maligo kasi malakas at saka kakalinis lang ng pool. So hopefully mamaya, pag medyo hindi na mainit, is maliligo kami kasama si Blue. So samahan nyo kami mamaya. Ayan, magsuswimming kami ngayon mga kagana. Ayan, kasi yung pool namin is parang nilinis. So pinakita ko na nga kanina. Wow! Are you excited? Oh, let's go, let's go.
Yeah, then
So may fountain na yung pool namin. At saka si Blue, ayan na, ready, ready na.
now the pool is clean now.
Are you ready?
Yes, the pool is clean.
Yay! See, ayan.
It's not blue.
Pati ako excited na rin maligo.
It's not green. It's blue, right?
What?
It's not green.
Yes, it's not green anymore. It's blue.
Yes,
Ayan, malinis yung pool namin ngayon.
yes.
There's a bird. Let's go, slowly. Ayan. Wait, wait, wait. So, di ko lang malinis ba ito? Ayan. So, wait, slowly, boo. Remove your shoes. No, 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 no. Wait. Don't jump. Go, let's go, let's go. Remove your slipper. Bismillah. Wait, bismillah. Ayan. Time to swim. Wait, wait, wait. Wait. Wait, it's deep. Ayan. Wait, wait, boo.
No water, please.
<laughs> Bismillah.
I want to go here.
Are you happy?
Yeah.
Ayan, swimming, swimming.
I want to go here.
You want to go there?
Yeah.
Wait, <laughs> wait, wait. That phone will fall. Wait, wait, wait. Wait. Ah, go there first. Go there first on the other side.
Dada float. Dada float.
Be careful. That one is deep. No. Ah. Don't dive, okay? Because they just put chemical. No. Gonna play. Here. You just jump. Kakalagay lang ng chlorine.
Mama, come!
Bawal, di, wag lang mag-dive.
Mama, come! Look up!
Wag lang mag-dive. Kasi may chlorine pa eh. Oo, kakalagay lang.
Mama, jump! Please jump!
Pero okay lang.
Into the water! Dada!
Go to mama. Huh? Yung init. Kasi, kaya magpo-pool kasi, huwag mong iwan, be.
So, tara, tara.
Ah, go to mama.
Kick your legs, kick your legs, kick your legs.
Mama.
Dada! Go! Jump into the water!
No, I will not jump. Mama ko na. Say hi, everybody.
Hi! This is me, Blue!
<laughs> This is you, Blue.
Yeah.
Yes. Yan.
Vamos, ve, vamos.
Tara na, let's go na, Boo. Let's go, let's go. Time na. It's enough.
Go.
Okay, Mama and Dada's going.
I want to go here.
Here, here, here. Where do you want to go? Be, dito siya, oh. Puntahan mo muna. Diyan ako magdaan.
No.
Dito niya gusto eh. Sige na, be. Sige na. Dito niya gusto dumaan talaga. Ah, go. Go. You can climb? Okay. I know you can. You big boy, right? Oh, go, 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 go. Stand up. Go, big boy. Go to mama. Because that is going.
Lahat tayo, blue.
But the last one.
Let's go, let's go.
The last one. I want to go into the water.
No.
Blue, we will leave you here.
We'll leave you here.
Oh, yeah.
Okay.
Whoa. Whoa.
Are you coming or not?
Bye-bye. We're going.
Huh? Come on, come on. Come here. Give me your hand.
Yes, time to go home. Tama na yung pagsiswim. Yan po yung view dito sa labas ng aming bahay. Pag hapon na. Wala na masyadong mga sasakyan bumibiyahe ngayon. Nakikita nyo naman. Kasi it's weekend. Pagkatapos, close yung most ng establishment. So, sarado. Update nga pala sa dito sa aming bahay is yung company po is binayaran na po nila yung aming accommodation. So, hindi na kami lilipat dito ngayon. Kasi nung mga nakaraan sa aking vlog is sabi ko nga is baka palayasin kami. Eh, yung company namin pumayag naman po na bayaran po yung bagong rate ng aming rent dito sa apartment, which is $700 per month po yun. So, ang babayaran po ng kumpanya namin is $8,900, yes, for 1 year. So, that's almost half a million pesos for 1 year. Kasi yung $700 po na rent namin per month, almost 40,000. So, per month po yun siya. Hindi pa po kasali doon yung tubig at saka kuryente. So, hindi po siya, yun nga, hindi nga siya kasama. So, iba po talaga yung presyo ng mga bahay dito ngayon kasi dito nagmahal na nga po talaga yung renta ng mga bahay. So, kami dito ngayon is actually mura na nga po itong bahay namin ngayon kasi sa iba is mahal nga talaga yung rent ng bahay. Umaabot ng $1,000 per month yun tsaka or more. Eh, meron naman ako nahanap nga nung nakaraan is around $600. Yun nga, 3 bedrooms yung doon sa kabila. Pinakita ko na rin nung nakaraan sa aking vlog. Yung sa bahay, eh, maliit nga po talaga siya for $600. Eh, itong bahay namin, $700, tapos 1, 2, 3, 4 bedrooms, tapos dalawang living room or 4 living room, tapos merong kusina at saka merong pang health quarter or yung bahay ng mga kasambahay. Malaki talaga yung pagkakaiba nung doon sa kabila at saka dito. Eh, kasi doon sa kabila $700, ay $600, eh maliit lang naman talaga siya. Eh yung dito, malaki na yung pwesto or yung bahay, tapos malapit pa sa work namin, hindi ganun Hassle kapag huli ka ng or late ka nang pumasok sa work. Tapos yung parking area namin dito is malaki. Kahit saan ka dito, ayan, kahit saan ka dyan mag-park is pwedeng pwede. Eh doon sa kabila, maliit yung parking area. Tapos hindi ka pwedeng masyadong mag-ingay kasi yung taas mo tapos sa baba is merong mga nakatira, left and right, merong nakatira. So mahirap na. Eh dito kasi sa aming apartment, tignan nyo naman po, ayan, buong apartment na yan. Dito, meron nakatira, tapos dito, dito, at saka dito. Lima lang kami dito na nakatira. Eh yung doon sa dulo na yon, walang nakatira doon. Kasi kakaalis lang nung nag-rent doon. Eh, tsaka sa rent na dyan sa baba is around $1,000. So, medyo malaki na nga talaga siya. At yung tubig nga namin dito is monthly. Tapos yung kuryente is prepaid. So, yun po talaga yung mas okay rin dito po sa aming tirahan sa ngayon. So, alhamdulillah, okay naman po. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, kaninang umaga is close kami ngayong araw kasi funeral nga nung queen nila dito na si parang ano yun, Ganyame. Yung para kasi dito is yung traditional na mga queen or king or mga chief nila, binibigyan po talaga ng respeto. Ganun po, naka-base po talaga sila yung president ng tradition or whatsoever po dito sa may Accra. So, hindi po namin pwedeng hindi sundin kasi order po talaga yun siya. So ayun, bukas ulit, it's Sunday, so regular working hours na po. Medyo late na ako papasok bukas kasi it's Saturday, so 10 o'clock kami mag-open. Alhamdulillah, today is dito lang kami sa bahay, family day. Nakita nyo naman kanina, naligo lang kami sa pool, tapos nag-lunch kami. Si Blue at saka si Ben ngayon is naliligo, ay natutulog pala. Ayun, kasi medyo maghahapon na, pinapatulog kasi si Blue pag ganitong oras. Eh ako, hindi ako makakatulog ng ganitong oras talaga. So, ang ginagawa ko lang ngayon is nanonood ako ng movie Elemental. Tapos mamaya, baka kain na lang kami dito sa bahay kasi hindi pwedeng lumabas kasi wala nang mga open na establishment, even restaurant siguro. So, ayun po for today. So, maraming maraming salamat po sa panonood and see you again po.